Hello, mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Today, mga kakampon, ay nagpunta tayo sa Quiapo, sa harap ng Quiapo Church upang maghanap-hanap ng mga gulay. Ayun, mayroong gulay na tig 20 pesos, one half, meaning to say, yung isang kilo ay 40 pesos lamang. Mayroon rambutan, ayan. Mura lang talaga ang prutas dito, mga kakampon. Mayroong tumpok-tumpok, ayan, tingnan nyo, makikita nyo 60 pesos, 50 pesos tumpok. Mayroon din kilo tulad nito, 20 pesos. One half, meaning to say 1 kilo is 40 pesos. Mayroong 100, 30 tumpok, 20, 50. Pero ang aking nabili ay mangosteen. O, di ba? At nakabili ako ng mangosteen. Sa isang kilo ay 40 pesos lamang. O, di ba ang dami? O, di ba? O, masarap ito, mangosteen. At the same time, bumili rin ako ng dragon fruits. O, tatlo, 100. O, di ba? Tatlo 100 lang yan na matatagpuan sa harap ng Quiapo. Kaya pumunta na kayo doon at doon kayo bumili ng mga prutas. Mura lang. Bye! Thank you for watching. Please follow and subscribe my channel, Roy Molanda. Bye! Love you all!